Daga.
Sobrang init.
Ah.
Makaluto na kayo ng isda.
Oh, tama yung aso. <laughs> Nagbabantay.
Nagtitibal ka na o luto challenge sa araw. Testingin nyo habang nagluluto sa
Pakishare na rin mga idol para makita ng iba kung totoo o hindi to.
So ngayon mga idol, itatry din natin magluto ng itlog dito na ah, init ng araw yung pagluluto natin. So kita nyo yan, basa pa. So dito natin ilalagay. So yan, nakalagay na. So i-check natin yung oras mga idol. So yan, alas onse. So yun mga idol. Wala po kaming apoy. So makikita nyo, wala kaming apoy na hinalin o binuhi dyan. Kasi gusto namin mapatunayan kung totoo ba talaga nakapagluto sila ng pritong isda at nakapagluto ba sila talaga ng hotdog sa init ng araw. So ngayon tara. Ano nga mga idol, ito na, ready na natin yung isang itlog. So yung tawag na pagkaluto dito sa amin mga idol is yan, may asin na. So tortillas yung tawag sa amin dito mga idol. So yun mga, i-ready na natin kasi maglalagay na tayo ngayon ng ilang sandali pa ay maglalagay na tayo ng mantika. Nakalipas mga idol ang thirty minutes. So mainit na siya. So mantika ating ilalagay ngayon. So ayan na. So may mantika na mga idol. So mga thirty minutes din bago natin ilagay yung ah, itlog.
Pakishare na rin mga idol at paki-follow, like, comment.
Upa. So yun mga idol yung mantika niya ating ilagay. So nap napakainit talaga mga idol. Napakainit talaga ng kahit hawakan natin, napakainit siya mga idol. So ayan na yung mantika. Wala kaming apoy mga idol. So try na lang din talaga, wala. So wala tayong apoy dito. So itry lang talaga natin kung totoo yung nakikita natin sa mga iba. Ano mga idol, itatry na natin. Lapitin ini. Kung maluluto ba itong katarantaduhan na itong mga idol. Sila nga nagprito ng isda. So ayan. So bali ang lumipas mga idol, isang oras na bago natin nilagyan ng ano, bago natin nilagyan ng mantika is thirty minutes. So ngayon, uh, thirty-six minutes lumipas din, nilagyan natin ng itlog. So yun yung mga idol. So yun. <laughs> Hindi nga naluto, hindi nga mga idol ano, naluto yung itlog. So yung isda pa kaya. So iwan ko na lang mga idol kung maniniwala tayo doon. So ayan na siya mga idol. So mainit naman siya talaga, mainit oh. Pero hindi ako, hindi talaga siya maluto oh. Meron naman siyang na ano, pero wala, wala, wala pala. Mantika pala yun. So yun mga idol. So ayan, trinay ko rin kasi kala ko totoo din kasi Yun pala ay ang nangyari doon, ah, nagpaano sila, tap, may, ka, may apoy sila, tapos pag mainit na mainit doon, pag mainit na mainit doon, um, nilalagay nila dito sa walang apoy at bago nila linagay yung isda. So ganun yung tira, ano style nila. So para makita natin na parang totoo talaga siya na linuluto sa init ng araw. So hindi mangyayari na, hindi pa dito sa Pilipinas mga idol, hindi pa siguro mangyayari na yung init ng araw ay makakapagluto pa ng itlog or isda. So grabe, it-, itlog nga to, madali ito maluto mga idol. Tapos yung isda is matagal yun. So naluto nga nila, yun ang nag-viral video na nagprito sila ng isda. So hindi pala totoo mga idol. So maluluto naman tong itlog kung ano linagay natin sa apoy, tapos pag mainit na mainit linagay natin dito, siguro yun nga maluluto. Pero dito sa init lang talaga ng araw, hindi siya mga idol mangyayari na maluluto siya kasi oh, mainit siya, mainit din naman talaga siya. Pero ayan, so itry lang natin mga one hour, hintayin natin mga idol. Ayan mga idol, alas kwatro na ng hapon. So ayan, wala nang araw. Asa na yung araw? So hindi talaga siya naluto mga idol. So ibig sabihin hindi yun totoo yung mga post na yun.